Eh, sorry na. Sinabi ko lang nandun yung barkada ko eh. Hindi naman na yung sinasadya eh. Ano yung barkada ko yung nandun eh.
Nakaupo.
Ha?
Ayan na.
Tagay.
Luta na. Asin?
Wala na eh.
Ay, tuyo pa.
Oh, pork chop oh.
Tagay.
Pala, pat, yan yung sinasabi ng pata.
Ay, portya pala.
Tapik, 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 tapik.
Ano ka, kaysa naman sa pangat.
Ay, oo.
Oo. Ay, di dyan ka na sa sariwa.
Mabuti ngayon, pre, hindi ka nasusundo ng asawa mo.
Ako susunduin?
Ha?
Ah.
Ah, yan ka na naman eh.
Parang ano ah.
Hindi ako susunduin noon.
Pre, yung mga nakaraan, napupukpok ka palagi.
Oo nga.
Dati yun. Wala.
Ngayon,
Sigurado ka, ha?
Hindi na ngayon.
Iba na?
Oo.
parang ano na to ah.
Bilib na talaga ako sa'yo.
Pag ano,
Pero tama din naman yung ginagawa mo na yan. Kasi ako sa amin, hindi ako pwedeng ano-ano yung asawa ko.
oh.
Sabi ko, oras. Oras lang, oras lang.
Ay, pares tayo.
Kaya yung misis ko, ay hindi ako sinusundo sa inuman noon.
Oo, tsaka pag sinusundo ko eh, nakakahiya naman yun, ano?
Ay, oo. Yun na nga yun na ayaw ko pag ako susunduin sa inuman.
Eh, parang ano ka ng ano mo.
Oo. Akin to. Pre.
Ano?
Eh.
Hoy!
Oh.
Nagiinom ka na naman dyan!
Oo.
Di ka pa tapos maglaba ah!
Umuwi ka na doon, ako na.
Ano, umuwi ka na to? Tara na!
Tatapusin ko lang to, umuwi ka na doon.
Di ka pa nga tapos maglaba! Tara na!
Ano ka ba? Oo, pasundo-sundo rito. Nakakahiya rin sa mga barkada ko ay.
Aba, tumatapang ka na ngayon ah.
Umuwi ka na.
Mamaya ka sa akin ah. Maghintay ka lang dyan.
Bilib na talaga.
Matapang ka na ngayon.
Tumatapang ka na talaga, pre. Yan ang sinasabi ko.
Eh,
<laughs> Sinasabi ko sa'yo, padre di pamilya.
Akala Eh, ko.
Oo. Yung mga asawa, yan kasi mga asawa, pre, ilaw lang yan.
Leg yan.
tayo, ano tayo eh.
Oo, ilaw. Tayo yung haligi, kaya hindi po.
Haligi tayo, haligi.
Oo.
Oo. Tama yung ginagawa mo.
Tagay mo, pre. Tagay mo. Tagay mo. Bigyan natin ng isang shot si Kapitan. Yan ang sinasabi ko, lalaki. Gusto mo, pre. Bilib na talaga ako sa'yo.
Uwi na ako.
Yan ang sinasabi ko sa'yo, eh.
Ba't wala na bang pang ano? Pasunod dyan?
Wala na ba tayong pansunod dyan?
Pre.
Meron pa, ano tayo, ito.
Wala na rin akong dala dito.
Sabi, manghiram na lang tayo dyan sa tindahan.
Pwede.
Wala tayong kakilala dito.
Pwede dyan.
Manghiram tayo dito.
Hindi, may kakilala yata si ano, Chupa eh.
Oo, meron ako dyan. Basta magpalit na lang tayo.
Eh, tanungin natin tong tropa natin na to.
Hindi, okay na yan. Uwi na ako mamaya.
Baka <laughs> ngayon lang na tatapang-tapangan yan kasi kaharap tayo.
Oo. Baka pagdating doon sa kanila ay ano.
Ano? Baka naman pagdating sa inyo,
Hindi yan.
Ha?
Hindi.
sigurado ka ha?
Kung bala.
Baka pagbalik ng misis mo dito, may dala-dala ng papalo na naman sa'yo.
Ha?
Ibig sabihin mo, ikaw na ngayon ang batas.
Oo.
Yun.
Siya yung batas.
At ikaw na rin ang nagpapatupad ng batas.
Oo.
Aba, talagang matapang ka na.
Ano mga ganong-ganong sundo-sundo?
Ano? Di ka ba talaga uuwi?
Ayan ka na naman. Matatapos na oh.
Bilisan mo na. Dalawang sundo na ako sa'yo, ha.
Umuwi ka na.
Umuwi.
Umuwi ka na!
Ikaw ang umuwi na. Bilisan mo na. Bilis na, tara na.
Umuwi ka na sabi.
Oh, talagang tumatapang ka na talaga, ah.
Umuwi ka na.
Ah, huwag ka na umuwi dito, ah. Huwag ka na umuwi dito.
Ano daw umuwi, pre?
Ano yun, pre?
Ano yan?
Sinasabi. Sino lang natin to?
Mukhang hindi ka talaga napapasugod. Mukhang talagang tigasin.
Ah, last set ko na.
Wala na pala ito.
Wala na yan.
Wala na. Tapang. Okay na yan.
Oo.
Wala na ito.
O ano?
Ah.
Paano ba?
Uwi na ako. Ano mga pre?
Sige, sige, uwi ka na.
Tingnan natin.
Parang kanina eh, parang mayroong ano sa kanya eh.
Tara, sundan natin. Tara, tingnan natin sa bintana.
Subukan natin.
Ha? Bakit?
Tapang-tapang mo kanina dito sa labas, ah.
Eh, sorry na. Sinabi ko lang nandun yung barkada ko eh. Patawarin mo na ako.
Focus ko sa ito ulit.
Sinabi ko lang yun.
Ba't umuwi ka pa dito?
Eh, matutulog na ako eh. Di ba galing ka nga doon?
O, kala ko di ka na uwi.
Andun kasi yung barkada ko.
Sigaw-sigawan mo pa ako. Ayusin mo, ha.
Naniniwala naman ako sa'yo eh. Alam, nakakahiya doon.
Dalawang balik pa ako doon.
Ha?
Nakadalawang balik pa ako. Tulog ka na.
Sorry na.
Tingnan natin.
Sorry na. Hindi naman na sinasadya eh. Ay, yung barkada ko yun nandun eh.
Nakaupo.
Huwag ka na kasi pupunta ron sa susunod ha.
Ayusin mo, ha.
Nakakahiya doon sa mga tropa ko ay. Alam mo kung pagdating dito sa bahay, akong masusunod.
Tara na. Matapang na talaga.
Matulog ka na. Talagang lalabang ka pa, ha.
Sorry na!
Lalaban ka pa, ha. Lalaban ka pa, ha.
Grabe naman to.
Matulog ka na.
Tulog na nga ako ay.
Ayusin mo, ha.